Ano yung bupis? Hi guys! Kumusta po kayo dyan? Kumusta po ang lahat? At nais ko pong bumati sa inyo ng Merry Christmas and Happy New Year. So, welcome to twenty twenty-four. At today po ay mag-share po ako sa aking uh, unang binta po sa year twenty twenty-four. So, gaya po ng dati ay nag-share po ako ng aking unang binta po ng twenty twenty-three. So, ngayon po ay isi-share ko naman din po sa inyo ang aking unang binta sa twenty twenty-four. So, tingnan po natin kung mabi-break ba natin ang ating sales noong twenty twenty-three. So, ito po ang aking sales ngayon. No? Bawas na po dito ang ating mga expenses. Bawas na din dito ang ating mga pasahod sa ating mga tauhan. So, so ito po ang aking sales, no? So, tingnan natin kung nabe-break ba natin, no? Halika, tulungan niyo po akong magbilang ng ating kinita today. So, ito po ang first sales ko po ay January two, twenty twenty-four. No? So, mamaya po ay isi-share ko po sa inyo kung ano po ang sikreto ko, kung bakit po ako nakapagtinda po, gayong wala naman pong masyadong, wala pong masyadong vendor. Wala naman pong masyadong uh, mga negosyante, wala pong masyadong nagtitinda kasi po ay January two. Uh, alam mo natin sa January one ay wala pong mga delivery na mga gulay, walang delivery na mga karne. So, isi-share ko po sa inyo mamaya kung anong ginagawa ko, kung bakit po nakatinda po ako ng January two. So, ika-count muna natin ang ating first sales, unang araw ng taong twenty twenty-four. So, ito na po. Samahan niyo po ako.
one, two, three, four, five, six, seven, seven, five, seven, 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 nine, eight thousand, eight one, eight two, eight thousand three, eight thousand four, eight thousand five, eight thousand six, eight thousand six hundred ninety. So, ito na po ang aking first sales ngayong twenty twenty-four. No, uh, alam nyo guys, no, uh, kung bakit po ako nakapagtinda na walang delivery ng mga karne, walang delivery ng mga gulay. So, ang ginawa, ang ginagawa ko po ay tulad po ng dati ay uh, namamalingki po ako ng advance.
Uh, December thirty-one ay namamalingki na po ako para lulutuin sa January two.
No. Yan po ang kagandahan kapag meron po tayong mga plano na uh, ginagawa po natin. Kasi advantage ko po kung magtitinda po ako ng January two kasi ilan lang po ang nagbubukas sa ganong araw. Kasi po karamihan po ay nagpapahinga pa or walang, walang hindi nakaprepare ba. Pero ako po ay nagpe-prepare po talaga ako para sa January two. Kaya namamalingki po ako, namimili na po ako ng mga karne, namimili na po ako ng manok, mga gulay. Yung mga lulutuin ko sa January two ay binibili ko na po. No? Nilagay ko lang po sa freezer upang hindi po masira. So, yan po ang ginagawa ko. Kaya po, nakapagtinda po ako ngayong January two. So, pangalawang dahilan po kung bakit po ako nagtitinda ng January two, kasi po ay uh, parang first buenamano po ng taong twenty twenty-four ay dapat po marami po tayong kita. Marami po tayong, uh, nagbubukas po tayo ng ating karinderya, nagbubukas po tayo ng ating mga negosyo, no? Para po buenamano nga sa taon na twenty twenty-four. So, ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo ang aking last video, screenshot ko po kung magkano ba ang uh, sales ko po noong twenty twenty-three. So, ito po.
So,
Ayun, no, ni-review ko lang po ng sandali ang aking video nung first uh, binta ko po noong twenty twenty-three. So, nakaabot po siya ng ten thousand eight hundred seventy. So, hindi po natin na-break ang record, hindi po natin na-break ang sales kasi po, uh, meron po lang po tayong binta na eight thousand six hundred ninety. So, para sa akin po ay okay na rin po ito. Okay na po ito, itong binta natin kasi buena mano nga sa twenty twenty-four. So, Tip ko lang po sa inyo guys, no, kung gusto niyo pong magbenta ng, uh, ng January two ay uh, gayahin niyo lang, niyo lang po ang ginagawa ko. Kasi advantage po talaga tayo kung uh, nagtitinda po tayo sa unang araw ng taon kasi po uh, parang buena mano. So ito po ang ating net income. one, two, three, three, five, three, seven, three, nine, four thousand, four, one, four, two, four, three, four thousand three hundred ninety po ang ating uh, naiwan po. Bawas na po ang ating kapital. So, four thousand three hundred ninety pesos po ang ating net income. So, ayan guys, no, biruin nyo po ay nakaka, nakasubra po tayo sa kalahati. So, yan po ang kagandahan ng ganitong business ay saan ba tayo kikita ng ganun po kalaki na kita, no? So, sana ay ma-inspire po kayo na gumawa din kayo ng uh, karinderya business kasi po ito po ang naka, malaking tulong po ito sa atin, lalo na sa pagpapaaral po ng ating mga anak. So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong may kapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.